Kasi nga, pag nanghihinaan ka na ng loob sa Israel at puro reklamo ka na lang dun sa amo mo makulit. Ito, panoorin nyo lang to guys. Gaano kahirap ng ang isang manggagawang Pilipino. Magpasalamat tayo sa kung ano man yung meron tayo, hindi yung puro reklamo. Kasi kung puro reklamo ka, anong maitutulong nun sa iyo? Diba? Real talk, no? Oh guys, dito ako ngayon sa hardware ng mga kapatid ko. Ito pala si Bay. Ito si Eden. At saka yung pamangkin namin si Maan. Ayan, papasok tayo ngayong araw bilang isang pahinante ng hardware. Ngayon hihintay tayo ng delivery. Ito yung business nila. At yun din yung business dati nung tita ko kung saan ako tumira dati. Antay-antay muna tayo ng delivery ngayon. Pati pala semento, kinikilo na no.
Ha?
Magkano ang kilo semento ngayon?
10.
10 pesos, 1 kilo cement, ah?
Yes. Bakit? Ngayon mo lang alam?
<laughs> Ngayon ko lang nalaman eh. Ano pala yung mga posisyon nyo dito? Oh, may posisyon nyo dito.
Manager, supervisor. <laughs>
Aba? Di ba pares lang yung job description nun?
Ako cashier.
Ah, cashier. Ano ka? Utility woman. Eh, ikaw din.
Ako nagsabi ng gamit.
Eh, ito.
Owner. All around.
All around owner. Hindi, sino ba yung owner talaga?
Dagdagan mo yung metong bed.
Ah, si Eden.
Ayun po, makikita niyo naman yung picture niya doon.
Yan.
Tara, magbilang tayo sa mento.
Ah, oh, tara, magbibilang daw kami ng semento. <laughs> Inutosan na ako ni boss. Ito yung pamangkin ko, oh. Hello, Seth. Hello, say hi, Seth.
Hello, Tito. Oh, bless, bless sa Tito.
Nagigising niya?
Kasama ng lolo niya eh.
Eh, saan galing? Ah, hindi na double check yung delivery. Grabe, para palang pugon yung sa loob. No? Ang init pala ng semento.
Tandaan mo.
Ito sila, oh.
30 po.
Sila yung nag-deliver dito. Ay, yung ano nila. Truck nila.
Ay, boss.
Eh, di nasunog-sunog na yung kamay nyo. Pakita nyo nga sa kanila.
Pula lang.
Ganun ninyo. Yan, oh. Oh.
Ay, init. Bago.
Bago po kami, baba sa planta.
Bagong labas.
Magkano yung laban nyo sa sahod?
Iba-iba po.
Pakyawan yan, boss.
Pakiawan po kami.
Pakyawan. Kunwari, sa 100 na semento, magkano yung sa inyo no?
Po, 1,000 po, bumaba namin.
1,000 lahat yan, boss. Bali, 1,500 yung bayad niyan.
Ay, 1,000 yung karga.
Pag binabanat.
Ano lang kami, tag 750 po kami.
750. Ah, hati kayo doon.
Sa
Sa 1.5 na yon may pagkain na kayo.
Oo.
Bigay po ng driver po namin.
Allowance pa yun. May allowance pa kami ng 200.
Konsiderasyon po namin sa ano yun.
Eh, yung benefits niyo like SSS, wala.
Wala. Casual lang kami, boss.
Casual po lang yun.
Ah,
Kung gusto po namin itrabaho, tsaka hindi.
Casual.
okay.
Oo, pwede. Pag wala, wala. Pag meron. Pag meron lang, minsan tatlo lang isang linggo, ganyan. Minsan wala.
Ah, pag meron lang. Ah.
Oo.
O yun guys, nakalaman natin yung mga ilan nilang info patungkol sa kanilang trabaho. O ano bro?
Diba? Boss.
Good luck, good luck.
Anong pangalan mo, sir?
No? Orly.
Oo.
Orlan po.
Bye, kamusta bye?
Ah, ito.
Okay lang?
Ayos lang.
Ah bro, kamusta bro? Okay lang bro. Ilan taon ka na bro?
65, bro.
65? Ba't ka nagtatrabaho ka pa?
Hey, pati niya.
Papangailangan sa mga pamilya, bro.
Ah, nagtatrabaho ka para sa pamilya. Ilan na ba anak mo?
Tatlo lang, bro.
Ilan ba asawa?
Hindi ma.
Ilan yung asawa? <laughs> Marami. Nako, nako, nako. Bawal yan ha. So anong mapapayo mo bro? Sa kanila?
Mga papayo ko lang sa mga kabrads ko. Sana po, kung ano man ang nagawa ko, ang nila susundan. Dahil nagbago na rin ako.
Ah, nagbago ka na.
Oh, bro.
Ano ba yung nagawa mong magsusundan?
Yung bro, yung mga pagbabae ko noon.
Mga ano, mga kamalian sa pag-ibig ba yan bro? O ano?
Kamalian sa pag-ibig bro.
Sa buhay rin, ano?
Ang gawin nila po, ano na lang sa trabaho, yung ano nila.
Focus, focus.
Focus sa trabaho. Para sa ganun, maano nila yung pamilya nila ng maayos.
Okay. Maayos ang pamilya.
Ayusin na sa taas mamaya.
Saka yun po.
Pati ito?
Pati yung collectible.
Plywood, plywood. Hindi masira yung plywood niyan.
Di naman.
Let's go. Ilan taon ka na sa kila Eden?
Ay, baka mga 6 months, 6 months pa lang po dito.
Ah, 6 months. Magkano per day?
500.
500 per day. Okay na.
Libre pagkain naman.
Libre pagkain naman, oh. Tapos nakakagala ka pa dito, oh.
Oo.
Ganito yung trabaho ko dati nung bata ako. Alam niyo na saan yung address? Saan siya nakatira? Pagtanong na lang natin.
Hindi na.
Ah, dyan lang. Okay. Alam mo.
Wala ko sa boss kaya.
Magdidiskarga tayo ng ano ngayon. Supply, galing sa supplier, ilalagay sa stock room. Tingnan muna natin yung ano, technique. Okay. Ikaw sa una, ako sa huli.
Oh, tapos, gano'n.
Ordinary. Dulo ka, dulo ka. Eh.
Ah. Tama, boss.
Tama.
Oh. Basic lang pala to eh.
Basic.
Ha?
Basic daw.
Basic, basic.
Ah, mamaya. Mabibasic ka mamaya.
Tignan natin.
<laughs> Tignan mo mamaya.
A few minutes later.
Hindi pala basic. Ito, meron pa oh. Ang kalaban natin oh. Kung di mainit yung bakal, basic to eh, basic.
Okay.
Ano pa, boss?
150 hollow block.
150 hollow blocks. Hirap pala ng pahinante. Oh, ito si Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Kuya Noy.
Kuya Noy. Ayan, kuha kami ng hollow blocks. Deck 5.
Ay, aba siya, bakasyon ka.
Bakasyon ako.
Kala ko bagong driver eh.
<laughs> Eh, eto si Tito Romy.
Yan.
Eh, dito ako na-train noon nung bata pa ako.
Hello, hi. Ah, wag. Doon tayo, sa kabila pa ron.
Sa kabila pa noon, oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Ito yung ano niya, business niya, hollow blocks.
Ngayon medyo lumuwag.
Lumuwag na ngayon. Yeah. Ngayon, tatry natin ulit mag-deliver ng ano, hollow blocks. Pero ito mas malaki.
Washing, size 5 CH.
Size 5. Okay, let's go.
Wow, okay.
Oh, ngayon, di gloves na kayo ah. Kami noon, walang gloves lang.
Butas-butas na nga, oh.
Kaya hanggang ilan ano nito?
Mga yan.
Ha?
Ilan?
Ang
Kamada?
Ganyan kamada?
150 lang naman, di ba?
Oh, 150 lang.
25 lang. Baka may simento pa itong kasama.
Pag ganyan lagi. Kaya siguro hindi na tumubo yung dito ko. Hindi mo yung kuko ko. Eh, lagi natatamaan ng hollow blocks dati. Tsaka pala.
Nagtampo na yung kuko. Okay, finish na oh. 150. Ayan. Ito, ganito ginagawa yung hollow blocks. Kuya, pakita ko lang paano ginagawa hollow blocks, no? May mga bakal siya, yung paleta sa ilalim. Nilalagay doon. Tapos, pinifill nila ng, ano, pinipil nila ng semento. Tapos, ipupush yan, ganyan. Tataas. Tataas yung naka-molde na hollow blocks. Yan, malambot. Paano yung halo niyan, kuya? Isang semento, ilan yung buhangin?
Kalahating semento, isang kalahating mixer.
Kalahating buhangin ng mixer, tapos kalahating semento, no? Tapos tubig. Ayan, ganyan yung ano niya. O, yan, oh. I-on dito, tapos mag-vibrate para yung hollow blocks is masiksik. Yan. Nilalagyan ng krudo para hindi dumikit yung bakal o paleta sa hollow blocks. O, another delivery. O nga kuya, kung kaya ko pa.
Ano po?
Oo, subukan ko lang kung kaya ko pa. Kaya pa naman.
Kaya, pahinga ka naman muna.
Ha?
Ako naman, pahinga ka naman muna.
Nag-enjoy pa ako eh. <laughs> Si ano muna. Ano, pwede na? Pwede na magpahinante? Oh, si Boss Eden.
Kaya pa, kaya.
Kaya pa. Nasabi ko sa kay Boss Eden. No, nung mga bata kami, mga edad mga 13, 14, ganyan.
Ilan taon? 13.
Isang buong elf. Yung, kung alam niyo yung elf na sasakyan. Ano yon? Dalawa, tatlo per day. Tatlong beses per day. Oh.
Ilang kayo?
Tatlo, ganun. Apat. Salitan.
Kahit apat yun, mapagod yun.
Pagod. Ito, kalahating, siguro, kalahating elf din to. Ito, itong ganito, yan, kalahati. Ito kasi mini dump truck eh. Kaya parang ganun din. Pero sumakit yung ano ko, yung bewang ko ah.
Hindi sanay talaga kasi mabigat eh. Iba yung bigat niyan.
Oo. Pero maganda yung exercise. Tubig muna tayo, no? Mapalaban tayo eh. Ito, may tubig dito.
Pinapaitan din sa akin.
Ay, buti na lang may dump truck to, oh. Tataas na lang. Oh. So dito kami sa may eskwelahan. Yan. Iba talaga yung pwersa ng pagbata ka. Pag matanda ka, naubusan ka ng hangin. <laughs> Baka kulang ako sa training. Ito. Yan. Tataas niyan ito. Buti pa ngayon, meron ng ganyan noon. Kami, mano-mano talaga. Kakarga mo tapos ididiskarga mo na ano, na buhangin. Oh guys, nagpalit na ako ng damit kasi amoy araw na tayo. Amoy, iba na yung amoy. <laughs> Grabe ang init dito sa Pilipinas. Ang hirap talagang kumita ng pera, no? Pero depende naman siguro sa pinagkakakitaan mo. Kasi yung iba naka-aircon naman, katulad nung ako, naka-aircon ako sa CLDH sa hospital.
Tsaka di mainit.
Hindi mainit doon. Pero magandang ano to sa akin, parang refreshment experience. Kasi nga, pag nanghihinaan ka na ng loob sa Israel at puro reklamo ka na lang dun sa amo mo makulit, ito, panoorin nyo lang to guys.
Maalala mo.
Gaano kahirap ng ang isang manggagawang Pilipino, di ba?
Kaya minsan kahit sabihin mo mahirap yung trabaho mo, isipin mo mas mahirap pa
May mas mahirap pa sa ano, sa trabaho mo. Parang sila rin. Mahirap yung trabaho nila pero may mas mahirap pa sigurado.
sa kanila.
Oo. Yung iba may sakit, yung iba putol yung kamay, yung iba, di ba? Kaya magpasalamat tayo sa kung ano man yung meron tayo, hindi yung puro reklamo. Kasi kung puro reklamo ka, anong maitutulong nun sa iyo? Di ba? Real talk, no? Pero grabe talaga, yung weather pa lang, grabe. O mareklamo lang siguro ako.
Hindi yung ano lang,
No? Ay, ikaw man. Ayan, yung pamangkin ko. Magpasalamat ka na lang kung ano yung meron ka. Di ba? Maging satisfied ka. Hayaan mo, hindi mo alam. Sa ngayon, ganito pa lang yung ano mo, pero one day.
may aircon na.
Eh, oh, tama, <laughs> aircon na.
<laughs> Kahit aircon wala.
<laughs> One day lumamig na sa Pinas, no?
Doon na lang. True.
Oo. Ganun lang yon.
Kahit ako dati nung sa ano ako eh, hirap-hirap sa CLDH sa hospital noon. O papasok ka madilim, lalabas ka madilim ulit. Baba pa ng sahod, wala ka pa, kulang pa sa tulog.
400 lang.
3:30 lang ako dati doon.
Hindi, mama ko 400 plus lang.
So, diba?
Hello po, ilang kanin niyo po?
Isang kanin lang po.
Ay, isa lang po. Konti naman po.
Baka lumubo ako lalo eh.
Konti naman po. Ano pong ulam niyo?
Ah. Ano yung masarap na ulam?
Lahat po, masarap.
Hindi ko type. Pwedeng dalawa?
Pwede po. Kahit lahat po yan, tikman niyo po.
Ah, pwede.
Pwede. Opo.
Ano to?
Sisig po.
Pwedeng tikman lahat?
Opo.
Dalhin ko na lahat.
Opo.
<laughs> Ito yung pinaka-paborito ko na part. Yung kainan. Parang ako lang yung bumabawi sa ulam ah. Parang hindi tama to ah.
Yan na daw kasi sahod mo.
Ah, ito na yung sahod ko. <laughs> Bumawi sa pagkain oh. Kain tayo guys. Ito oh. May sisig, paksiw, tsaka ano yun? Papaitan. Yon, papaitan nung kapatid ko. Ayan. 2:30 na, kailangan na tayong bumalik at susunduin na si Mika. May system sila guys. Inventory tsaka prices.
No. Yeah, beta.
Tingnan natin.
Ayan, meron siyang reporting. Ayan. Parang ano siya, accounting na siya. Makikita mo yung sales mo.
True!
Oops.
Uy, ang laki ng sales. I-ano lang natin yun, i-blur na lang natin yun.
<laughs>
Wow,
Baka makita niyo.
Reporting.
i-blur mo, Titoy.
Oo, mga milyones natin.
Reporting, yan. Makikita mo, kunwari, yung kita mo nung isang araw, yan.
<laughs> Everyday yan, logbook.
Oh, lalagay mo yung date mo, kunwari, today.
Ay, today.
Ah, okay.
Today, kita mo yung araw, profit. Yan, makikita mo dyan lahat. Kung nalugi ka ba, kumita ka ba.
Wait, die.
Automatic.
Yan, makikita mo dyan kung nalugi ka, kumita ka, makikita mo kung stock mo, meron pa ba, wala na ba.
Ah. Ah, pati stock?
Yan. Oo, stock mo. Parang inventory rin yan.
Ah, ayos ah. Inventory tsaka price.
Oo. Sa mga, maganda to sa mga nag-start ng business kasi pag nag-start ka ng business, marami kang iniisip eh.
Mm.
So, kapag isa pa to sa iniisip mo, parang haggard ka na, di ba? So, maganda to, may ano ka na, may accounting ka na, may profit and loss ka na, lahat nandito na.
Mm.
Makikita mo lahat dito.
So anong app yan? Anong system?
Aronium application. Ang pinakamaganda dito, walang bayad, libre.
Libre.
Yeah, libre.
Saan mada-download 'yun?
Sa ano lang, Google.
Ah, ayos ah.
Aronium.
Aronium. Ilalagay natin yung Aronium.
Search mo lang Aronium.
I-send mo sa akin yan. Lagay mo sa akin. Ayan guys, yan yung ano, business ng family ko, si Eden tsaka si Bay. Yan. Tsaka si father ko, yan.
Yun. Dito sila sa may ano, sa may barangay namin kung saan kami pinanganak. Mga gustong mag-order ng mga materyales yan, ilalagay ko na lang yung sa description box yung ano niya, yung contact nila. Yan. Yung ginawa ko pala tong vlog na ito guys, para ano, para lang ma-realize natin na sa mga ano, nahihirapan na sa pagtatrabaho, lalo na dyan dito sa Israel, na hindi <clears throat> pa tayo yung pinakamahirap na trabaho. Katulad ng sinabi ko kanina, kailangan lang tayong maging satisfy sa ating mga ano trabaho, 'di ba? Tsaka ano, kasi kung minsan nasasanay tayo sa magaan na trabaho, tapos o kung minsan napapagkumpara natin yung trabaho ng magaan, tapos tayo ang hirap-hirap ng trabaho natin, pero tutusin meron talaga at meron na mahirap na trabaho dito. Hindi ko naman nilalahat sa mga bagong caregiver o kahit sa mga luma. Para lang magkaroon tayo ng lakas ng loob. Para rin sa akin, pati sa akin, ginawa ko itong vlog na ito para magkaroon ako ng parang refreshment ba. At nasabi ko na kanina, parang kuminsan kasi ano eh, naaminin ko rin sa sarili ko na nagiging mareklamo rin ako sa tulad ng pagpupuyat, o minsan na stress, para lang ma-refresh ako na ganito pala yung buhay sa Pilipinas, hindi pala simple-simple na kung minsan kasi nakakalimot tayo, di ba? Pero yun, magandang ano rin to, way para tayo ay ma-motivate lalo na makita yung reality sa Pilipinas na yan mo, sa kainitan magtatrabaho sila na gano'n na, di ba? Ang hirap-hirap ng trabaho nila. Naawa nga rin ako eh. Pero ganun talaga ang buhay. May mahirap, may madali na trabaho, swertihan lang. Depende lang sa'yo sa diskarte mo sa buhay. Yon. So, hindi ko na papahabaan tong vlog na ito. Gusto ko lang sana may matutunan kayo sa vlog na ito. At sana maging matyaga pa tayo, lalo sa, hindi man lang dito sa Israel, pa kahit na pati na rin sa mga ibang bansa, mga ibang OFW na nagsasuffer sa o nakakaramdam ng hirap sa trabaho, diba? Sana maging lakas ng loob ito o maging motivation ninyo sa inyong, lalo sa mga oras na hirap kayo sa trabaho. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Pero depende rin naman sa pagtsatsaga, di ba? Hindi naman lahat ng trabaho sinatsaga. Depende, nasa lugar din, di ba? Hindi naman lahat sinatsaga, lalo na kung tayo eh minamaltrato na tayo, hindi tayo pinapakain ng tama, di ba? So ibang pag-usapan na yon. Kung puyat lang, simpleng puyat, simpleng stress, kaya pa natin pagtsagahin, di ba?
So yun guys, dito ko na tatapusin ang ating vlog at napahaba na. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ako po si Orly mula po dito sa mainit na Pilipinas. <laughs> Litrot. Bye bye!